Bakit kaya maraming tao ang walang makain? O nakakakain siguro once a day lang. Bakit kaya? Ito ba'y dahil sa tamad sila at hindi nagtatrabaho? Pwede ano, pero para sa akin hindi. Hindi yun ang dahilan. Alam niyo, na-assign na po ako sa isang isla. My first assignment as a parish priest ay isang napakayamang isla. Mayaman sa nature, natural resources, dagat, may bundok, may dagat. Tapos yung bundok na yon, dalawa lang panahon nila, amihan, habagat. Pag amihan, maalon sa kabila, pwede kang mamingwit sa kabila. Pag habagat, maalon sa kabila, pwede kang mamingwit sa kabila naman. Tapos pwede ka pang magtanim. Mayamang lugar, napakalaking isla, binubuo ng walong barangay. Pero ang mga tao doon ay napakahirap. Hindi lang mahirap, inuuto pa ng mga mayayaman. Alam nyo, sa lugar na iyon, sa islang iyon, mayroong limang kumpanya ng mina. Limang kumpanya ng mina. Nandun sila siguro mahigit kumulang forty years. Wala ngang maayos na daan. forty years na yun, ha? Kung magpasahod, after three months, so pautang-utang muna sila. Ibig sabihin, di umaasenso. One time, nag-breakfast ako. Ulam ko sardinas, sabi ko. Medyo nagrereklamo pa ako nun, ah, <laughs> sardinas. May batang dumaan, tapos tinanong ko ngayon, oh, kumain ka na ba? Sabi niya, opo, Father. Nakasmile to, ah. Ano ulam mo? Ay, Father, mainit na tubig at kanin. Mainit na tubig at kanin. Yan ang breakfast niya. Ganon kahirap doon. Ganon kahirap doon. So maraming, maraming nagugutom. And I believe, isa sa mga dahilan, dalawang possible na dahilan. Una, yung tipong kapitalista tayo, gusto natin lamang lahat. Lahat ng kayamanan, sabi nga, di ba, ka, hindi kakasya sa, sa isang tao pa lang na greedy. Isang tao pa lang yon. Lahat ng kayamanan sa mundo, hindi kakasya sa isang tao na greedy. Isang tao pa lang yon.
Isang tao pa lang yon. At siguro yung pangalawa ay dahil nagsasayang tayo ng maraming pagkain. Tamang-tama sa gospel na binasa ko, sinadya ko, inulit ko yung gospel today. Kasi dapat, sabi dito, may natirang twelve baskets. At ito'y tinipon nila. Hindi sinabing tinapon nila. Hindi. Tinipon nila. Siguro kinain pa yun kinabukasan. Sabi ng isang researcher, research, researcher na ang mga nasasayang daw na pagkain sa first world countries ay enough daw po, more than enough to feed all the poor. Lahat ng mahirap. So mapapansin natin na mayroong mga tao talaga na gusto lahat. Gusto lahat. Tapos mayroon namang mga tao na mayroon ng marami, hindi pa ibibigay, tatapon. Itatapon. I believe one of the messages of, of today's reading is simply to tell us, to remind us na wag na wag magsasayang ng pagkain. Instead na masayang, ipamigay yan. Mortal sin po iyan na yung pagkain ay nabubulok sa ref- refrigerator natin, tapos tinatapon na lang natin. Dapat, sabi nga ng professor ko, pag may mga bagay na hindi nyo nakakain o nagagamit, o nasasayang lang, dapat daw ay wala yan sa inyo. Nasa iba yan. Nasa ibang tao. Sana no, turuan tayo ng ating mahal na Poon, matuto tayo sa kanyang tinuturo sa atin na wag na wag magsasayang. Instead, pamigay. Pamigay. Ang banal na misa, makikita natin sa banal na misa, si Jesus mismo pinamimigay. Hindi naman nagkukulang. Diba? Hindi nagkukulang. Sobra-sobra po ang nilikha ng Diyos para sa ating lahat.